Welcome, mga kalakad. Ito ngayon sa hapong ito, lampas na alas 3 ng hapon. Dito tayo sa lugar na to na mayroong mga masukal na mga damo at ito yung mga tanim ng mga niyog. Papasok tayo doon dahil may ano doon, may nagbalat ng niyog na para siguro para pang kupras or kopra ang gagawin. So ayan, bago tayo papasok doon, mga kalakad, shout out muna ako kay Madam Prince G, Prince CJ, Prince G. So ayan, shout out sa iyo, Madam, at sana ay manood ka mamaya sa upload kong ito. At shout out din kay Madam Granny, Madam Nani Granny, ayan, Madam na man, ano, man, nagkamali-mali tayo, mga kalakad. Yung si Mami Granny Vlog na ano, taga barangay ko din na nag-vlogger din. So ayan, shout out sa inyo, Madam Mami Granny. At isa pa itong pasalamatan ko at shout out dito ngayon ay si yung nag-subscribe sa akin na may-ari ng yung Isway Glow, CEO Pampaputi, si Madam Malo. Ayan, Madam Malo, kahit wala kang pahintulot sa akin, kaya lang na-mention kita dahil doon ako pag-subscribe mo sa aking YouTube channel. Salamat sa inyo. At yung iba, hindi ko pa na-shout out. Pabayaan nyo pag ano, makita ko ang mga pangalan o listahan ng mga pangalan nyo. At i-shout out ko din kayo sa aking YouTube channel na ito. Ngayon, siguro papasok na ako doon, mga kalakad, sa loob at doon i-video ko yung sinasabi ko sa inyo ngayon na nagbalat ng niyog at may ilang katanungan tayo na gagawin para sa kanya.
Kung ano ang kanyang mga eksperyensya at ganito lang ba ang trabaho niya mula simula pa. Malaman natin yan ngayon pagdating doon dahil malapit mo lang siya dito. Ito, papasok na ako. Tingnan natin kung marami na ba siyang nabalatan na niyog dito. So, yan, dito na ako. Palakad na ako papunta doon. Mga kalakad. Ito, ang hapong ito, mga kalakad, ay makulimlim. Parang ano, may moderate ng ulan ngayon, yung moderate rain, sabi ganon. So ayan, okay. Wala dito tayong matanong, mga kalakad. Wala, dito pa dahil may mga ano sila dito, may mga damit pa. So ayan, papunta na ako sa kanila ngayon at para makausap natin, mga kalakad. Siguro nasa ibaba sila pa, nasa ibabang ano to, pwesto. Oh, ito, mga kalakad, papunta na ako sa kanila. Ayan. Oh, okay. Pababa tayo. Ito kasi, mga kalakad, ay masukal na damuhan at dito may mga niyog ito at tanim. Dito siya nagbabalat dahil napalibutan ito ng mga oh, may mga saging din, mga kalakad. Ayan. Oh, ito. Oh, sige. Puntahan pa natin doon sa ibaba kung nandoon yun. Dahil ito, nagbalat pa yata ito ng mga niyog dito. Wala rin dito, mga kalakad. Tawagin lang natin. Oh. Okay, mga kalakad, i-video natin itong mga binabalatan dito. Wala na ang trabaho dito. Umalis na yata. Ito ang kanyang trabaho at sana natanong ko kung dadatnan ko sila dito. So, balik tayo doon, mga kalakad. Dito, balik tayo sa may highway.
Ayan, mga kalakad, ito ang mga niyog na kanyang sinasaka dito. Yung pinapanhik niya. Ayan. Ito, may mga ano na dito. Oh, ito. Labas tayo. Pabalik. Masukal talaga dito, mga kalakad. Ito sa mga kalakad, may ano dito. Ito na ang binabalatan niya. May na doon pa banda. So, ayan. Ito. Ito ang mga balat ng niyog. Ah, meron pa doon. Meron pang hindi siguro nabalatan. Dito banda. Ayan. Ah, oo nga. Dito banda talaga. Ah, okay. At dito, mga kalakad, ito ang kanyang gawing pugon. May pugon siyang gawin dito. So ito. Ayan. Ito ang tapahan na gawin niya. So ito, punta tayo, palabas pa tayo. Palabas pa tayo, mga kalakad. Oh, okay. So, ayan. Medyo may ano pa siya, balatan or talupan na mga niyog dito. Ayan, hindi pa natalupan yan. Labas na tayo, mga kalakad.
So, labas na tayo dahil ano, yung ulan parating na, unti-unti na lumalakas ang ihip ng hangin. So ayan, labas na tayo doon sa highway. At dito, ito na ang highway, mga kalakad. Ito na siya. At ito na ako. Pasok. Tawid na tayo doon sa kabila ng kalsada. At ayun, ano, mga kalakad. Ito rin ang palaging sinasabi ko sa inyo. Kung napadaan kayo sa aking YouTube channel, pakiano lang po, paki-subscribe para makita ninyo at ma-update ninyo ang lahat ng mga ano ko, mga videos ko. Okay, mga kalakad, hanggang sa muli. Ito pa rin si Walking Brother na inyong kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.